So, I use this. Yan. Sinusuba. Para this one is enough. Cook na. Oh. Kailangan mag-tender para hindi siya ano kainin. So, yan na. Pwede na to. Kailangan na lang yan balatan. Cook na ng banana. This one I dig up earlier. Masarap yan. Ano ngayon. Pwede na yan iprito or lagain. So, ayan na. Ang sabaw natin mamaya. Ayan. So, medyo yung matigas na portion, i-cutting na lang. Yan na.
Ay, naputol. Naputol, putol. Ayan. See, nice. Kunti na lang ako. So marami na siya. It looks like big noodles. We'll cut later. See? Wow. Dali na lang siya. Oh. Okay. Ah. Kunti na lang. Naluluto na yung banana. Oops. Yung portion na may matigas, tinatanggal ko. Yan. See? Ito na. The sky is blue. And that's it. Ayan. Hugasan natin ng tubig para matanggal yung mga itim-itim. Cut na lang yan. So, I just slice it and tinanggal yung mga unwanted na part, yung medyo may matigas na hindi na ano sa fire. Ayan. Hinati-ati. So, I just cut like this. Tinanggal ko yung mga sa sides niya, sa dulo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Just listening. Lagyan ko konting sugar. Brown sugar. Add more. And then salt. Pwede lang naman lagyan ng soy sauce. Ilagay na yung mga
Sabi ko, wala ge. Kaya sisi sa tao. Wala na iya.
baka nag-fasting siya.
Ang kapag
I add vinegar. A little bit vinegar. Yan. Yan. Just mix. Wala akong tomato. Maganda yung may pula-pula din. Sige lang.
Wow, ang sarap na niya. Parang appetizer na rin to. Oh. Okay. It's super yummy. It's super nutritious. So, kulang na lang yan.
But the specialized water
And then, ang maanghang. So, ayan na. Sarap niya. Yan, anuin ko din yung gulay. Masarap kung tomato gulay. Egg soup. Ang banana, mainit pa.
Maybe.
Yan, nabili ko kanina.
Ano yun, no? Gemstone? Yan. Walang konti ba?
Ayan.
Ang
Oh, splash.
Kuya pa, sige.
Yan. Tikman natin. Wala itong meat. Gulay lang. Hinaluan ko lang siya ng egg para may protein. Na you see, nagyan ito ng puso ng saging. Tsaka may alugbati at kalabasa. Let's eat!
Signal water ang tawag yun. Lima tani, signal water.
Okay. Banana, hinog yan. Wow. I want it with sili. Okay, Miming. Yellow. Earlier, I sun dry it. Lipat ko yun.